Mga katuklas, nandito tayo ngayon sa Pawa Road dito sa Masbate City. At uh, yun, pupuntahan natin yung tinatawag dito nila na Mangrove Park. So napadaan kami dito sa may tabi at nakita natin si Kuya na naghahanap siya ng kalasakas. So yung mga hinuhuli natin dati, yung nagbabushcraft tayo ng mga alimango. So ito, naghuhuli si Kuya. So pakita natin yung kung paano niya kinukuha o nahuli yung mga kalasakas. So, tara, harap natin yung camera. Hindi mo kuya? Ay, inaano mo lang.
Malalim.
Hindi ka kinakagat.
Asan na yung nahuli?
Ay, oo nga, no? Sugat-sugat. Ito yung ano nyo kuya, kabuhayan yung pinang bibinta mo rin yan.
Oo. Ay,
Oo, ang dami na oh. Pwede kong kuha na ng video kuya. Yun. Yun mga katuklas. So ito yung nahuli ni tatay na kalasakas.
Lambot.
Ang tawag dito sa Masbate niyan kuya?
Alimango.
Ha?
Alimango.
Alimango. Ah. Laki ng isa oh. Ay, luno. Malambot. <laughs> Bakit kaya ganyan malambot? Yung papalit ng balat yan ano?
Oo.
Ah. Yun pa oh. Ang laki ng agat no. Wala naman agat na siguro.
Wala.
Yan. Ano yan kuya, bibinta mo rin?
Yung iba, malalaki.
Yung iba pang ulam. Ano yung pinakakabuhayan niyo dito kuya? Sa ah, yung mga katuklas oh.
Oo, ano sila?
Eh, mga katakas kasi mga katuklas kaya sinasarado. Laki. Hmm. Lupit ng panghuhuli nila. Sa amin, binubuhusan namin ng putik yung butas kuya para lumabas yung kalasakas. Dito pala, ano, ano lang yung butas, ano? Ganun. Malayo pa dito kuya yung ano, Mangrove Park. Sa may dulo lang po. Ayun. Yan kuya, salamat po sa ano, sa yan mga interview natin kasi nakita natin yung ginagawa ni kuya dito sa may tabi ng uh, Bakawan.
Ah,
At kasama natin pala si M C T V yan. So tatlo kami ngayon. So papunta kami dito na checkpoint pa kami. Kasi wala kami dalang helmet kaya bumalik pa ako. So dapat maaga pa kayo pumunta rito. So napadaan tayo sa may checkpoint kaya bumalik ako, kumuha ko ng helmet. Yeah. Ah, lawak dito. Yan, videohan natin yung tinatawag na Mangrove Park dito mga katuklas. So stay tuned kayo dyan at abangan nyo yung vlog natin ngayong araw na.